As long as the sun keeps on shining, we keep on returning. <laughs> Nagiging showbiz yung mga intro. Welcome back to Ask Theo.
Daming, daming pala tanong sa mundong ito. Ano?
Ang daming tanong.
Am I shielded from all these questions?
But, but it's nice to ask questions than wala ka.
Ay, you're a man of the world. I'm man of the casa. Ah,
<laughs> No, it's nice that you ask rather than wala kang pake.
ah okay.
Right? Mm-hmm. And,
Ah, by the way, that is an obligation.
oo, di ba?
If you don't know your faith, you have to search.
You have to search. Saka theology is also on asking questions in a way, right?
Of course.
And discuss.
Fides, quaerens intellectum, faith seeking to understand.
Oo. So kaya kami nandito.
Kaya ask Theo.
Swinerte lang tayo na may lagi tayong available na theologian by the name of Father Francis Gustilo. Salesians of Don Bosco, of course.
Bow.
So ito yung tanong na to, hindi ko alam kung nanggaling sa nagsisimula pa lang na to <laughs> o tuloy-tuloy na niyan ikinatutuwa ito.
Okay.
Specifically, yung tanong niya was sugal.
Oh.
Um, kasalanan. Tingin niya ba, nagtataka, tanong siya, kailan to kasalanan? Hanggang saan?
Mm-mm. Well, alam niyo ang faith sa Tagalog, ang haba, pananampalataya.
Hmm. Pananampalataya. Taya.
Oh, taya.
It's betting on God.
Of course. Pero hindi lang eh. Tumataya ka, pero palataya ka doon.
Hmm.
Yon.
Hmm.
So it's a kind of parang commitment, ha? Palataya ka eh.
Hmm.
It's a commitment. It has a process of being steadfast palagi. So minsan sa sugal, di ba, sabi nila, hin-, meron siyang inaalagaang numero. Ganun ba yon sa loto?
Ah, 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 ah.
Palagi siyang tumataya doon, di ba?
Tinataya niya lagi yung number na yun.
So, there's a difference now sa pananampalataya. Kasi yung palataya dito, may pananam.
Pananam.
Means, meron kang calculation, kinakalcul-, pananam eh.
Ina. Uh,
Meron kang, meron kang iniisip, ina-analyze mo, tapos tinatayaan mo, di ba? So, when it comes to, uh, real gambling, sugal, no? Di ba ang tawag dyan? Chance.
a game of chance.
The game of chance, no? So, di na isip-isip yan. Basta, o sige, ano bang lalabas na plate, ending ng plate number ng next car? O, di ba? O, limang piso.
Or anong lalabas sa blackjack na bara ako?
Okay, gano'n, di ba? Yung ganyang klaseng tayaan, di ba?
Hmm.
Well, it has consequences po.
Oh, definitely.
Family.
Akin, akin, Pilipino tayo, ang laki ng consequence sa pamilya kasi marahil yung tinaya mo, kahit man nanalo, di ba? Pero nag-take ka ng risk, fifty-fifty nga eh, di ba?
Hmm.
Na mawala sa'yo. Naisip mo ba na pwedeng mas konti ang mailalagay mo sa hapagkainan ng iyong mga anak?
Sa hapagkainan.
Are you also giving yourself chances, because it's a chance game, na maging uh, insecure ang responsibilidad mo sa pamilya? Kasi pamilya eh. So, I'm sure, meron mga bata, nagtatayaan din naman, di ba? Sa basketball.
Ay, yung mga sa kalye, sa yung holen.
Oo. Okay, fine. Pero it begins small, it could become a way of life, di ba? Parang ganon.
Meron ding mag-aamigang nagmamadyong.
Uh, oo.
May taya yun.
Oo, may taya yun. Eh ako, nagmamadyong ako. May taya kami, pero in the end of the day, walang bayaran.
Oo.
Pag ang pari daw nakipagmadyongan, wala, walang kwenta yan kasi hindi mo masisingil.
<laughs> Ah. <laughs>
Kasi laro nga, hindi siya sugal. So if it is a way of, let's say, camaraderie, at alam mo, o samahan, at alam mo, ang mga taya-taya nyo, it will not have a dent actually.
Oo, samahan. Hindi, wala maapektuhan.
It's a form of, it's a form of entertainment, of being together with people. Well, it is not a sin, di ba?
It's a social occasion.
It's a social occasion, a social gathering. Iba yung, sabi nga ng isang tiyuhin ko sa kanyang asawa,
Hindi, yung mga natutulog na overnight sa casino, dito na overnight, pag babad.
yun na nga eh. What happens to the family? Yun ang unang tanong doon.
Hmm.
Ako, may tiyuhin ako, nasasabi sa, sa asawa niya, understood, may klase kami doon sa Karatig Bayan, doon sa Batangas.
Hmm.
Alam na ng, ng, ng asawa niya, ng tiyahin ko na, hindi eh, nagalit ang kanyang anak doon eh.
Kung nasaan?
Kasi, anak, sunduin mo ang tatay mo.
Nasa sugalan.
And she vowed herself, she will never learn mahjong.
Hmm.
Kasi nahihiya siya na wala silang tatay. <laughs> Dapat mong tawagin, hoy, may, gusto ka namin sa pagkain, sa kainan. And this cousin of mine really felt bad na hindi, hindi ko gagawin niya na, na kailangan akong tawagin. So parang, di ba, ang sugal can break your, your human, uh, kasi tao nag-iisip eh. Ang tao may pinapahalagahan eh. So, pinapahalagahan mo ba tong kahit kusing na to, pera to, three, sabi mo, pag lumampas ako ng five thousand, ayoko na, tigil ako, tigil ako.
Tigil. Tigil, di ba?
May mga ganun eh. Magkano ba ang ano mo, sweldo mo? Magkano ba ang take home mo?
Ah, ah.
Eh kung take home mo seven thousand or ten thousand, imagine yung tinaya mo, ang laki ng dip, ng, ng dent.
Mas malaki pa yung tinaya mo. Eh kung nanalo ka fifty thousand.
Kasi, easy come, easy, easy come, easy go.
<laughs> Oo, di ba?
Yun ang alam ko dyan sa sugal.
Balato pa lang eh.
Uh, that's true.
Magpapakain ka eh. And before you know it, yung fifty thousand mo, back there.
Ubos agad.
Tapos, ah, baka babawiin mo na naman.
At saka mas lalaki yung taya mo.
Yes.
Ano yan? Parang it grows. It wouldn't decline. It grows.
I think the issue here of faith, pananampalataya, is against F A T E naman.
Mm. F A. Fate.
Kapalaran, faith.
Fate.
Hmm. Kapalaran.
Oo.
Pinalad ka ngayon. Hindi ka pinalad, di ba?
Oo nga.
And so, parang sasabihin mo, ay, maganda yata ang, ang stars ko for today. Nag-horoscope ka pa.
<laughs> Ano yung horoscope?
Baka ganun. Kaya tataya ka, di ba? Or, yun na nga, naging habit mo na na pag napadaan ka doon, pupunta ka sa mga bookies or pupunta ka sa isang lugar, bigay ka ng twenty, and before you know it, kung everyday nagbibigay ka ng twenty, di ba six hundred yon?
You take a chance at i-add mo yun. Mm.
Kamusta naman yung baon ng anak mo? Eh kasi tumataya ka ng twenty, baka baon ng anak mo, fifty, no? Eh, ang kailangan niya, seventy siguro or sixty.
Now, when it comes to these things can be addictive. Eh.
Yeah.
How can we help someone with, kung hindi mo kaya ng normal na way to stop him is through faith.
Well, the first, oo, the first thing is, for me, no, as long as the person does not accept that he's addicted to gambling, he will, he will say, hindi, kaya ko to.
Siyempre, ito pagdadasal mo, di ba? Oh. He has to, he has to accept his first.
Hindi, madalas.
Uh, hindi, mananalo, nananalo naman. Saka, hindi, may, may pera naman ako.
Pero ako, may kilala ko tiyuhin na madalas rin dati, madalas magsugal. Tapos sabi niya, alam mo kung hindi mo na magsugal, patay na yung kapatid ko. <laughs> Kasi nag-death march sila, nandun sila sa Capas, Tarlac, no?
<laughs> Wow.
Tapos nalaman niya sa isang kaibigan na yung kanyang kapatid, katabi na ng hukay. Kasi malaria and everything, mga Hapon, nilagay na doon. Sabi niya, wag, wag, wag. So tumaya siya. Nag, ano siya? Nag, I don't know, what is uh, dice ba, whatever. O car, baha. Tapos nakakuha siyang pera, pinapadala sa kabilang kampo, tapos napapakain niya. Nabuhay ang kapatid niya. And yun palagi pinagmamayabang niya.
Mm.
Pero alam niyo, ha, minsan, <laughs> minsan, uh, party ng pamilya, aalis siya. Kasi may boxing si Elorde.
Mm.
Sorry, tagal na ito, Flash Elorde.
Uh, uh, Splash Elorde.
At alam namin, tataya siya kay Flash Elorde.
Ah, parang sabong ng manok, tataya ka doon sa isang manlalaban.
Pero tinan mo, nawala siya sa pamilya. Meron reunion, ando kami magkakamag-anak, pero wala siya.
Ito yung malungkot, Father, kasi nauso yung mga online tayaan. Eh. Actually, ang mga sumasali din yung mga kapuspalad.
So, that's the only chance they want an instant win or a shot at it.
Yes.
Pero pag pinagsama-sama mo yung pera ng mahihirap na yun, may ibang kumita out of, yun, yun lang yung malungkot.
Yes. That is the saddest point for us.
Oo, talaga maraming tumataya na ano.
Alam mo, alam mo nangyari dyan sa nag-organize ng sugal?
Oo.
They really pounce. Talagang they pounce on the poverty of a person.
Oo, that's where they get their earnings.
Tapos they get their earnings from it.
Oo.
Yun ang malaki injustice.
Oo.
Alam niyo mga kapatid, ha, may mga kasalanan na pinapatawad talaga ng Diyos, di ba?
Mm. Oo, oo.
Pero yung consequence ng kasalanan, ang tawag doon, purgatorio.
Matagal-tagal na stay yun. Kasi ang dami mo na na-affect.
Ang problema pa, baka hindi purgatorio ang injustice mo eh.
Pag sumobrang laki, no?
Pag talaga ang laki ng iyong...
And it's kinda, it's for yourself, your, the greed.
Kaya I'm so happy na in our country, at least we are discussing what had happened with the E J K, with Mister Duterte.
Right? Oo, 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 oo.
Kasi some people will have to ask themselves kasi kung nasa Hague ka, nasa I C C ka, ilan din ang natutulungan na Pilipino na siguro sabi niya, titigil ko ba to?
Mm.
Maybe even mga, mga lords, no? May, may sense of entitlement.
Mm.
And yet, baka sila ma, ginagamit ng Panginoon itong okasyon na to na, hoy, tignan mo to, gusto wag ma, ma, maabutan mo to na andiyan ka sa sitwasyon na yan. I mean, I, I think the good Lord saves, wants to save every one of us. And sometimes, itong situation ni Mister Duterte and whatever it is, di ba diskusyonan yan sa, sa bayan, di ba?
Mm. Oo, oo.
And so, yeah, merong iba na papaisip, takes me to God.
Mapapaisip lahat, madidiscuss nila.
Di ba? Takes me to God. That could be a way that God is actually doing something for somebody else.
Mm. Actively.
Actively, oh.
Di ba?
Sabi niyo, ang, ang sugal, ang sugal, pwede mo isugal ang buhay ng ibang tao eh.
Yun. Mm.
No? And ikaw ang may pleasure and it is to their discomfort.
Dis- Pareho na rin yan pag nagdroga ka to your pleasure, pero may maapekto ang pamilya, right?
So, injustice. Oh, discomfort.
Anything in excess, right?
Yun ang injustice po.
Oo.
Ang Diyos po, compassionate and merciful, but He is also just.
May, may fairness, na?
Kaya sa kumpisal po, sasabihin ng pari sa'yo, for your penance, yun ang the way of justice.
Oo. Yun ang justice. Or atonement.
Kasi nakasama ka sa Diyos in the sense na nakalabag ka ng kanyang batas.
Oo. Oo, oo.
Pero actually, yung paglabag mo, nalabag, nakapaglabag ka ng tao, nasiraan mo isang tao.
Mm.
So yun. It's the first time we discuss bisyo. Marami pang bisyo. Tignan natin kung ano pa ma-accommodate natin bisyo.
<laughs>
O kasalanan. Parang nagiging kasalanan series ang ating ano, ngayon lately. May tema, nagkakatema.
Okay.
So, keep on asking Theo because the more you ask, mas na-apply namin in, in real life dahil real life yung tanong.
Uh-huh.
It's sa Don Bosco, our theology is not just for theology's sake, it's we want to accompany and we want to grow with you.
And I believe I don't have all the answers po. It, you, in your comment, you might have your own way of answering these questions, di ba?
Oo. Oo. That's true. You can react also and contribute.
Please react and contribute. Uh.
So keep on asking Theo, keep on liking, commenting, sharing, and subscribing. We'll be back.